Ayan. Atis, mga kaibigan. Kinain na ng ano, ayun. Kinain na ng ano. Ayan, kinain na. Kinain na ng ibon yung atis, mga kaibigan. Ayan. Ang dami. Yan, updated to ah. Itong umaga, yan ah. <coughs> Yan, mga kaibigan. Updated yan ngayon. Ano ngayon? September 26 ba? Ito, mga kaibigan. Maulan na naman. Salamat sa panonood, kaibigan. Salamat. Yan ang mga bayabas. Ano. Ayan, malayo yung kaibigan. Ayun, ang daming bayabas. Salamat po, salamat.